Aquarius, ngayong araw ay mahalagang maging maingat sa iyong mga sinasabi at ginagawa. Bagaman malakas ang iyong tiwala sa sarili at talino, ang tamang paggamit nito ang magdadala ng tagumpay. Gamitin ang iyong katalinuhan sa mga makabuluhang bagay na makapagbibigay ng magandang resulta. Iwasan muna ang pakikilahok sa mga transaksyon na may kinalaman sa pamilya, sapagkat maaaring hindi ito magbunga ng maganda sa ngayon. Mas mabuti pang ipagpaliban ang mga planong ito upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Sa tahanan, iwasan ang pagtanggap ng mga bisitang maaaring magdala ng negatibong enerhiya. Ang iyong kapayapaan ay mahalaga, at ang pag-iwas sa mga taong may dalang tensyon o stress ay makakatulong upang mapanatili ang balanse sa iyong tahanan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga kasamahan na masyadong nagpapakita ng sobrang lapit sa mga superior. Maaaring gamitin nila ito upang makalamang, at posibleng ikaw ang mapag-iwanan o mapunta sa hindi magandang sitwasyon. Iwasang magtiwala agad sa mga tao at manatiling alerto. Pagdating sa pera, mahalaga na unahin mo ang pagtulong sa iyong pamilya, lalo na kung nangangailangan sila ng iyong suporta. Ang iyong kabutihan sa kanila ay magdadala ng swerte hindi lamang sa iyong buhay, kundi pati na rin sa kanilang mga gagawin. Para sa positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang kulay color gold at color red, ang mga numerong number eleven, number eighteen, at number twenty-seven ay magdadala ng swerte at mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang suporta ay magpapalakas sa iyong determinasyon at magdadala ng tagumpay sa iyong buhay.